So, yun. Ito mga kalingap, mga kababayan, no? Ang ganda po ng tanawin po dito.
Diyan.
Ah, dito. Yun. Eh, pasahero po tayo ngayon. At uh, siya magtutur sa atin kung saan tayo pupunta. <laughs> Siya ang tour guide natin ngayon. Ang pangalan mo? Ah, si Allen. Yan. Sige, hawakan mo itong camera natin. Ikaw ang hawak ka. Ikaw ang camera, camera woman ko ngayon. <laughs> Yan. Yan. Kaya, kaya mo lang siya. Kaya, kaya mo pa. Yan. Kaya mo siya. Yan. Yan. Yan, bali. Mag-tour kami dalawa ngayon. <laughs> Ang ganda ng mga tanawin dito, oh. Mga bundok. Oo. Eh, resort. Bali, nasa bundok na po tayo ngayon, mga kababayan, mga kalingap. Ah. Dito tayo sa lilim. Ah, sige. Eh, may vlogger na dito yan. <laughs>
Biggers.
Yung pala bahay nyo. Ikaw kayong camera woman ko, ha. <laughs>
<laughs>
Ay, natin ito lahat. Hindi. Pwede
Day.
Tara.
Uban ka, day. Li.
Tara. Saan tayo pupunta doon? Sige, tara.
<laughs> Di sa day.
<laughs> Ito yung mga kasama po natin. Ikaw mauna, ikaw camera woman. <laughs> Kayo ng bahay yan,
Ano, ano, silingan namin.
mga kapatid.
Mm.
So, unahin natin dito na lang. May tao ba dyan?
<laughs>
Harim!
Arif! <laughs> Vlogger.
Vlogger na siya, oh. <laughs> Ito pa rin wala stick din pala yung naman niyo dito, no?
Oh. Vlogger. Bata pa ka.
<laughs> Saan tayo?
Dito po.
Saan ka galing?
Yan.
Yun, sa kanila. Hmm.
Iba ito mangkon.
Kung hindi, isa na-search ko yung ano, hindi, walang lumabas.
Ari.
Meron.
Ari sa Rikyar.
Ito, di ba, ito, ito yung may asawa, no?
Oh, nag ako, nag-anak, nag-asawa naman ako.
Nag-anak ako.
Nag-asawa pero wala pa kaming anak. <laughs>
Ang bihira, ang aga na mag-asawa.
Ito tayo.
Tara daw tayo. <laughs> Dito po tayo sa mga lugar po nila.
Lugar namin na ano,
Ano ba ay la la ya
Ipakita mo yan.
Hmm. Yan, dito po yung lugar po nila, oh, ang ganda.
Ito na ba kan ito na ba?
Kaso nga lang, kakapagod din. Punta dito, ay may chuchu, oh.
Ya betul ba arin
Ito rin pala ano, no. Puro pala mga stick.
stick yan, stick.
Hmm. Ano pa pala niyo? Kalimutan ko yung pangalan niyo.
Dito?
Marvy.
Oh.
Dito?
Pangalan ng
Marvy.
Oh.
bakon.
Marvy.
Barbie, Mia,
Mia.
Gina.
Arlene.
bali mag pipinsan kayo.
Hmm.
Hindi, bayaw ko.
Ah, siya.
Oo. Asawa, ay kapatid ng asawa ko.
Ay, kapatid ng asawa mo.
Ito, bayaw ko rin, ano, asawa ng kuya ko.
Ay, asawa ng kuya mo naman. Tapos ito,
Pinsan.
Pinsan ko.
asawa ng,
Pinsan.
may asawa din.
Oo.
Oh.
May anak na.
Wala pa.
Ay, wala pa. Ikaw, ilan anak mo?
Aral pa.
Ay, nag-aaral pa.
Nag-aral pa.
<laughs> So, saan yung bahay niyo?
Dito, kanina doon.
Ay, sa unahan.
Oo. Diyan, yung papunta doon kanina. Yung sa, ano, istayan niya.
Ah, doon sa... Ayan dyan.
Oo.
Pero itong compound na to, magkakamag-anak kayo lahat.
Opo.
Opo.
Ah, ilagay mo sa gitna natin. Yan.
Ay, may pasensya yun naman itong dala ko ha. Ito na, hati-hati na lang kayo muna dito. Sabi nga, ilagay na lang kayo natin dito, no? Ilagay na lang kayo natin dito, para minsan na lang. <laughs> Sa bali, meron ditong anim na kilo. Uh, bahala na kayo dyan. Total, magkaka... Mag-aaral naman kayo.
Oo.
Galing din ako dun sa bahay dun sa kabila eh.
Sa mama ko yun.
Ay, mama mo yan.
Opo.
Ikaw ang panganay.
Hindi. Pangapat ako.
Eh, pang-apat ka.
Seven kami.
Hmm, sana all maraming kapatid.
Pero namatay yung isa.
Uh, kahit na.
Six na.
Maganda may kapatid kaya. Ako wala eh.
Isa ka lang.
Oo. Pero ganda tong lugar niyo. Lamig kanino bahay yan?
Kanila.
Eh, bahay niyo.
Tapos yan, kanila.
Ito, dito naman sa kanila.
Tapos yan, sa mama nila, kapatid ng mama ko.
Ay, dito.
Opo.
Yan po, ma... Pwede natin ikutan.
Oo.
Yan. Ito, ito po yung mga bahay po nila, oh. Ay, kumain na ba kayo? Kumain na kayo? Sayang, hindi ako nakaabot, ah. <laughs> Ito po yung mga bahay po nila dito, mga kalingap, mga kababayan, no? Kung mapapansin niyo po, yari lang po talaga sa mga light materials. Yan. Pero ang kagandahan lang po dito sa lugar po nila, hindi po mainit. At uh, lahat naman po sila dito magkakamag-anak.
Lagi sa research ito lagi bila.
At ito rin po yung mga kabuhayan po nila paggawa po talaga ng mga stick. Ikot lang po tayo dito. Ito, may solar din po sila. Oh. Yan po, mga bahay po nila. Yan. So halos pare-pares lang po mga bahay po nila dito, mga kalingap, mga kababayan. Sana po uh, may makapagpaabot po da, sa atin dito ng kahit na konting uh, biyaya na pambili po ng mga solar po nila. Kasi dito po wala pong makitang ano, kuryente.
Kurente.
Saka yung ilaw nyo, kasira.
Yung ano, yung gas, gas.
Gas. Gas.
Opo.
Yung mga typical lang po talaga mga kababayan, mga kalingap na ilaw ang ginagamit po nila rito. Nagawa ng kung uh, pamilyar kayo sa mga
Aray yun.
Hindi sa takiyo.
sinaunang ilaw na ang gamit ay gas.
Ya ada degi ito no degi.
Yan.
Okay, ya.
Lang ba yung ano no?
Akala ko noon, mga nag-aaral kayo lahat.
Hindi.
Kami lang nag-aaral, dalawa.
Hindi na kami.
Kami ng dalawa.
Ay, kailan dalawa nag-aaral na.
Ang tao.
Hmm.
Akala ko noon. Pero, sino sa inyo may anak na?
Ako lang.
Wala pa. Ara yan
Ako lang.
Ikaw, ilan na anak mo?
Sa
Hmm. Yung mister mo, anong trabaho niya?
sa bukuhan.
Sa bukuan. Anong, ha?
factory. Factory.
Ay, factory.
Kamu youtuber nga big seri mo rin atas mag-vlog ko yung
Pero siya, uh, Tibuli din.
Hindi, blaan.
Ay, Blaan. Pero, pero kayo mga Tibuli.
Blaan niya.
Laan
Ay, Blaan din.
Kapatid ng asawa.
Kapatid ng asawa mo.
Yan, siya.
Siya, no? Hmm. Ayos pala. Akala ko to, no, nag-aaral to.
hindi na ako
Nag-module lang.
Ay, na module.
module pa lang
Hmm, ayos yun, tuloy-tuloy mo lang. Yung asawa mo, anong trabaho niya?
bukuhan.
Ay, bukan din, parehas.
Siya din.
Ikaw,
Kuya ko, bukuhan din.
bukuan din. Um, malapit na kayo magkakaroon ng buko niyan. <laughs>
Coconut.
Kung boyo tiara dia.
So, ang ganda po dito sa lugar po nila. Oh. Nasa gitna po sila ng uh, bundok. Bundok po dyan. Tapos dito, bundok din. So, talagang napakalamig po tong area po nila.
Baka ano kro.
Yan.
Eh, baka ano kro.
Itong lupa na to, pagmamayari nyo na.
Mama ko.
Ay, sa mama mo. Hmm. Ayos din itong lugar po nila.
Search sila mo.
Oh. Napakatahimik po itong lugar nila. So, yun po mga kalingap pa, mga kababayan. At uh, sa nais po magpaabot po ng uh, konting biyaya na tulong po sa mga kapatid po natin, ay uh, paki-message nyo lang po ako sa aking messenger lang sa uh, baba at saka yung uh, mobile number ko po, uh, nasa screen din po yan. At uh, tumatanggap din po ako ng mga used cloth at saka mga bagong tsinelas.
Matsi jadi.
Uh, para po sa karagdagang impormasyon, tawag lang po kayo sa akin. At, uh, at uh, ganun din po mga kalingap, mga kababayan, uh, pakisuportahan din po natin sila Val Santos Matubang, atin na vlog Kalingap Rab. So hanggang dito lang po ang ating vlog at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Bye po, ingat.
Hmm.